Christmas party na ngayon ng mga bata. Ayan, naririnig niyo yung video, okay na yan?
Fresh kaganda!
Siyempre. So sabi ko, para malagyan ng tiyan natin ng pagkain, diskarte ang gagawin natin. Ayan, diskartehan natin kung paano tayo mabubusog. Ayan na, party party!
Ang una mong gagawin ay sisilip ka muna sa pinto. Kung wala pa rin nakapansin sa'yo, ay sisilip ka na sa bintana. Kung hindi ka pa rin napapansin, ay sumilip ka na rin ulit sa medyo malapit na sa advisor nila. Yun na nga, kung wala pa rin, doon ka na sa malapit sa pinto kung saan makikita ka na ng kanilang advisor at for sure, sila na ang mahihiya sa'yo dahil may bitbit ka na ngang plato. At syempre ikaw medyo mahihiya ka pa ng konti. Pero dahil gutom ka na, babaliwalain mo ito at papasok ka na. Ayan na nga, sa dami ba naman ng handa ay hindi ka mabubusog? Yan ang diskarte ng walang advisory class.